Yung what's up guys? Dito lang kami ni ate sa bahay, kakagal.
Naka-live ka?
Ha? Hindi.
Naka-live ka. Oh.
Dito live. Video lang to guys. Ayan, nakapag-take out tayo guys ng, ayan, pineapple. Galing kami kanina sa barbecue party. And sobrang saya namin kanina. So ito, nabitin tayo sa pagkain. Kain muna tayo, nangangasim ako. Mm. Ooh, sarap. Wala tayong patungan, lagay natin. Lagyan natin ng asin. Asinan guys. Mm. Grabe, ang ganda. Mm. Medyo hindi pa nga lang hinog na hinog yung ating pinya, pero okay na to. Ito nga yung masarap eh, medyo crunchy pa. Oh. Ayan. Tamis! Gusto mo? Ang tamis!
No.
Grabe ang tamis niya.
Galing yan kay Ate Dan.
Hmm?
Galing kay Ate Dan.
Thank you, Ate Dan. Dala pala ito ni Ate Dan. Ang sarap. Siguro kay Lolo Sato nila ito binili. Ang sarap. Sobrang saya ng party namin kanina guys. <laughs> Barbecue party. Hindi ko pa nga alam na i-edit yung ating vlog. Ayan, sana panoodin nyo sa pag na-upload na natin. Grabe. Talsik ang juice! Hindi yun laway guys. Juice yun. Yung katas nito talaga. Ang sarap. Ah. May part na maasim. Pero, masarap siya pag lalagyan mo ng asin. Lagyan pa natin ng kaunti.
Hinugasan niya ni Ate na asin.
Oh, hinugasan pa ito ng asin? Para hindi mangate. Ano? Sarap. Kung aray mangga. Mangasim lalo. Kami eh, nagpapahinga muna at napagod kanina sa party. Pero, pagtapos namin magpahinga, ay, Diyos ko, day! <laughs> Naku, makakapag-vacuum. Nalaglag yung asin. Pagkatapos magpahinga eh, mag-ano na ulit. Magsisimula na ulit magluto at maghugas. Kain tayo guys. Oh, sarap. Tamis na rin isa. Tamis na rin isa.
Ah, ah. Asin pa. Nako. Ako pa naman eh mahilig sa asin. Minsan na rin makati sa ano, sa bibig pag hindi hinugasan. Ayan. Sarap. Ay, medyo malutong pa yung ano ito. Ano tawag ni busil? Parang busil. No guys. Diyan na muna kayo. At aray, ipagpapatuloy ko muna kumain guys. Ayan. Ah, ah. Oh, asim. Pero asim na matamis na ano, mixed emotion. Talagang kung ikaw ay naglilihi, ari tama-tama sa iyo. Ah, ah. Sarap oh. Kaya ko rin ubusin eh, kaso syempre, kailangan maghati kay ate. Isa pa. <laughs> Isa pa. Woo. Ah. Asim! Bye na muna guys. Bye!